Sabi ko sa inyo, magda-diet-diet na kayo. Ang bibigat nyo eh.
Ay, hindi. Merkulis Santo pa kasi ngayon. Kaya nga eh. Hindi wala nang disgrasya. Akala ko nga nalaglag kayo doon eh.
Grabe, pagkasira eh.
Diba mo, hindi na tikat mo yung ano.
Grabe.
Sino ba nasa una? Puno na daw.
Ano nangyari kaya sa amin? Ano? Mabuti di kami nalaglag dito.
Sakay din kayo?
Kami sakay. Oo.
Ay, ang bigat nito eh.
Buti ka mo, tumupad yung kahoy.
Oo, mabuti kung may kahoy. Kung dito, dito sana ka.
Hindi, kung wala ito, hindi rin kayo, hindi rin babagsak yan. Ako, ay, sobrang bigat eh.
Ah, mabigat.
Oo, hindi naman babagsak eh.
Gagawin mo yan, hagutin mo na yung kahoy.
Tanggalin mo na yung kahoy pala.
Madala mo to doon, gano'n na.
Tanggalin mo muna yung kahoy bago talsuan.
Grabe nangyayari sa amin.
Kahoy mo na tanggalin mo.
Yupi talaga ang gulong, oh. Praise God pa rin. Yan ang nangyayari sa amin.
Tanggalin mo muna yung kahoy para hindi ka mahirapan.
Ito, madala mo ito mo rin.
Kahoy.